Ate Karen,
Dito.
may sinabi ka kay Kuya Ryan na gusto ko ipagmalaki mo sa buong mundo.
Ano po, ayun, gaya nga po ng sabi ko sa inyo, nasabi ko na din naman po sa kanya minsan kapag lasing po siya, kaya nagpapasalamat po ako sa kanya na hindi man nga po masasabi nating magkadugo, pero yung willingness niya na tumulong po sa amin, especially kay Lolo, talagang masasabi kong daig pa po minsan yung kadugo mismo. Kaya sobrang thankful po ako sa kanya kasi meron kahit na sabihin natin is nakapaligid sa atin ng mga hindi magagandang bagay, magagandang tao na nakakapagbigay sa atin ng negatibo. Pero may isa at isa talagang nagbibigay liwanag po. Kaya thank you so much, Kuya Ryan. <laughs>
Ikaw daw yun. Kaya sabi ko, ano yun, walang camera nun. Hindi ko lang nakuhanan kaya gusto ko i-ano ko dito. Pasasalamat na rin sa'yo. At natutuwa ako na gusto kong i-share yon sa mga tao na ganun talaga dapat eh. Sa mga nawawala ng pag-asa dapat nandiyan ka rin sa kanila. Magbigay ng pag-asa, pagmamahal. Kaya natutuwa ako sa kanya.
No, talagang sabi ko nga po, daig, minsan po talagang sabi ko nga, kapatid na din po yung, siya yung mas matanda sa akin. Kumbaga nagkaroon ako ng kuya na talagang maaasahan po na sa hirap at ginhawa, kahit bagyuhin man po siya po ang taga-survive po ng bahay namin. Diba?
Tapos, si Kuya Ryan kaTechRam, gusto kong i-share sa inyo, nagpresenta siya na tutulong.
Oo, yun lang po talaga.
Walang ano yun, walang ano yung kaTechRam, parang wala siyang, parang,
Wala po sa isip niya na kailangan may kapalit talaga pag ano.
oh, ganon.
Ala-ala.
Willing talaga siya. Buong pure yung puso niya na tumulong. Kumbaga, welcome na welcome kay Kuya Ryan. Pero siyempre, Kuya Gus! Dito. Kukunin ko tong pagkakataon na to. Pero gusto ko sana ano eh. Gusto ko sana secret nga yung ganitong mga ganito. Kaya lang, eh, gusto ko lang pasalamatan si Kuya. Gusto ko lang siya kahit pa paano. Ano lang. Hindi mo man hiniling yung ano, pero iyaano natin. Para meron ka, Kuya. Kasi may anak ka din eh. Hindi naman pwedeng ano. Kuya, Ate Karen, ikaw ang magbigay. Bilangin mo isa-isa ha. Pagmamahal natin yan sa kanya.
Oh. Oh. Kuya Ryan, ito yung hindi man totally para, hindi man sa bulsa ko nang galing sa pagod, pero sabi nga, talagang gumagawa si Lord ng instrumento, nagpapadala sa totoo yung puso, talagang willingness tumulong. Kaya sabi ko nga sa iyo nung nakaraan, ano lang tayo, tulungan lang tayo. Kung sino yung meron, siya muna ang tutulong. Kung sino naman ay nang wala, siya ang tutulungan natin. Talagang alternate lang kumbaga.
Ganun lang talaga.
Opo, tulungan lang talaga.
Ito yung para sa'yo.
Maraming maraming salamat.
<laughs> Hindi sa akin galing yan.
<laughs> Welcome, Kuya.
Maraming salamat din po.
Thank you sa ano ha, yung pagpaparamdaman ng pagmamahal pag-asa sa kanila.
Salamat.
Thank you.
Ganun naman po talaga.
Ramdam ko yun.
Ganun naman po kami talaga din.
Tapos dumating siya kaTechRam noong unang araw. Yung smile niya, ang ganda ng smile niya. Grabe. Parang ano eh, alam mo yung buong buo sa puso niya na kailangan kong tulungan to. Kailangan kong gawin to.
Matagal lang po yun, sinabi ko na sa kanila yun. Basta pagkagagawin bahay niyo, tutulong ako.
Grabe. I'm so proud of you. Mabuhay ka hanggat gusto mo. Pasensya ka na dyan, pero wala yan.
Pero maraming salamat po, malaking tulong po.
Galing yan kay God. Pagmamahal niya yan sa'yo.
Ano?
Yun lang, kaTechRam. Parang hirap na hirap si Kuya Joshua, Kuya Ryan dyan.
Katuwad kasi.
Parang di nagmana sa inyo eh. No? Grabe naman. Grabe naman yan.
Habol! Aray!
May bayad sa'yo rin ha? Per order ha?
Wow!
Ay, dapat dinala dito yung lamesa.
Thank you po ah. Thank you, thank you.
Yung lamesa.
Thank you.
Ay!
Ito yung naalala ko, baka magutuman eh.
May binili kasi ano, ang plano ko talaga ako magluluto ng tanghalian.
Muna yung lamesa, tulungan mo si Ate Karen.
Sabi ko sinigang o ano, sinampalukan. Eh bumili po si Ate Karen kanina, eh sayang naman na.
Nakagayak na yung mangkok ng bata ko.
Yun. Pero sa tingin ni ate, alanganin ano, yung ano. Thank you.
Eh, nako, Diyos ko!
<laughs>
<laughs>
Napagod kakaupo yan.
Nakagayak na yung mangkok ng bata ko! <laughs>
Suporta, iba
Siguro kayo, kamukha kayo eh.
yung suporta dito.
Wala kang...
Ako, wag niyo akong alalahanin, Nay. Ako po, hindi po talaga ako nakain ng tanghali. Eh si Kuya August, kahit na, nako, kahit oras-oras kakain na yan.
Yung bata.
Si Lolo, ang ano niyo?
Oo nga.
Ay, di ka.
No, damihan mo na. Magbubuhat ka mamaya ng buhangin.
Aray, ko po.
Kaya nga, eh, ba't yung matawa, yung
May ano pa pala, may atay-atay pa oh.
Oo.
Ay,
Kaya tawa-tawa nung nakita yung adobo eh.
ay, tawagan mo si John Ren. John Ren. John Ren.
Makakamove on na to, sabi niya.
Si Lolo.
Si Lolo, nasa si Lolo.
Kakain po muna sila kaTechRam. Magaya muna kayo.
Kain po tayo mga kaTechRam.
Ayun. Good.
Yan na, oh, dali, oh, tara dito.
Ano, sweet naman ni ate. Thank you. O, kumain ka na. Sabi ko sila yung kumain nito. Ako pa yung ano.
Maupo kayo dito.
Ate Karen, basahin mo nga itong ano, itong benefits ng Aratiles para alam lang ng mga kaTechRam natin.
Aratiles or Muntinga calabura offers a range of potential health benefits. It's known for antibacterial properties, particularly against the infection. Aratiles also possesses anti-inflammatory, anti-tumor, and anti-diabetic components. Along with antioxidant properties, the fruit can help with the gout pain and protect against excessive uric acid. Aratiles also provides fiber for improved digestion and may help with cardiovascular health.
Thank you, ate. Yun.
Kaya, ay,
Kaya kumain ho kayo ng Aratiles, kaTechRam. Napakaganda po nung ano niya.
maupo ka na, dito ka dyan, dyan.
Benefits.
Dali, dyan ka na lang kaya na.
Yung iba kala nila ano-ano lang to, pero napakaganda ho sa katawan.
Oh, sige, magkakamay ka na lang dyan, Ren. Kamay ka na lang.
Ayan kuya, naka-FaceTime na.
Ay,
Ah.
tignan niyo po ito. Marami.
Saan? Nay, wait lang ah. Yung, what? Wait lang. Sinong Lisa?
Si Tita ano, Lisa Andal po.
Ah, okay. Basahin ko nga muna, sandali. Okay, si Tita Lisa, 8 large. Tapos Tita Wena, 9 medium. What? Si Lolo A,
Bali sa Oo.
9 large. 2 white, 1. Ah, meron pa 10. Ah, okay. 10 piraso.
Oo. Ganun sa po isa.
Oh. Tapos, sino si Ramil?
Dito lang po yan sa atin po.
Kapangalan ko pa eh, no?
Opo.
Okay, si Tita Lynn Ramos. Umorder sa'yo si Tita Lynn?
Opo.
Ah, okay.
10.
Ah, may matitira pa kaya, ano, kuya niyan. Tita Ani, Dumpayan, 6 large, 6 medium.
Tapos si Tita Ani.
<laughs> Ang dami namang order.
Bali ay 14 po.
Ang daming order naman. 14. Si Paring Joe naman,
12 po. Ay, 10 po.
10 piraso.
Oo.
Grabe naman yan. Tapos si Tita Yamski, 10. Nako, may titinda ka pa kaya sa live bukas niyan.
<laughs> Kanina po yan eh.
Tapos di ba yung Benamano mo kay Tito Bo. Ay hindi, ako pala yung nagbenamano.
Opo.
Benamano, tapos si Lolo, si Tito Bong. Yung ano ni Tito Bong worth, ang kay Tito Bong worth 5,000 yata o 4,000. Naka-advance payment na din pala sila.
Opo. Pati tayo po, si Renzo, binigyan po ni Lolo A.
Okay. Oh.
Tsaka rin po si Tita Liz, ay si Tita Buena po. Tita Apo.
Tita Linda Ramos.
Din po, Lin.
Ah, Tita Lynn. Oh.
Namin yung ano, effort po, pagkakain po.
Oh, kumain na muna kayo, kuya.
Sige po.
Hindi ka makahintay na umuwi ako sa balita mo, ah.
Yeah.
Nakakatuwa.
Love you po.
Okay, I love you too, kuya. Bye. Thank you, kuya. Bye.
Opo.
Yung pong anak ko, ano po niya. Yan. Nanay, biglang tumawag ko si kuya. Nag-start po sila ng business niya. Mga damit, nay. Ito po, gawa, ano po nila to? Yan, ganyan. Ayan po. Tapos yun yung isa. Madami po yun. Ako kaTechRam. Ayun, naka ano. Wait lang po, hindi kita. Ayan po yung isa. Nabasa lang ko ng pawis eh, kaya... Ayan. Kanina, nag-uusap po kami ni tatay. Parang kinukuha ko yung parang yung sinitsyempohan ko yung ano niya. Parang kinukuha ko yung parang natahimik si tatay. Alam niya na po yung ibig ko sabihin.
Ito tay, harapin niyo yung ano niyo. Harapin niyo po yung problema, yung consequences ho ng mga pagkakamali.
Problema.
Gusto ko po palang ipaalam sa inyo o iparamdam sa inyo yung nararamdaman po nung si nanay tsaka po ni Ate Karen. Yung sobrang sakit. Sobrang sakit po talaga nung nangyari.
Mm. Alam ko naman yun eh, masakit sa kanila eh. Alam ko yun. <clears throat>
At alam ko, sabi niyo nga kanina, pinagsisisihan niyo na din po yung mga nangyari. Pero siyempre, gusto kong malaman din po yung side niyo nung iba. Paano po ba nangyari? Paano po nagsimula lahat?
Kaya kasi po yan, nung nandong sa amin sa San Miguel, medyo ano, nagkabiroan kami.
Yeah. Mm.
Eh, dala rin siguro ng kapusukan ko.
Mm.
Eh, pumayag siya. Pumayag siya talaga.
Mm.
Ala yung asawa ko doon parang may pinuntahan. Eh, di, siyempre ako mapusok pa noon. Eh, talagang inaamin ko na nagkaanak ako sa kanya. Hindi ko naman tinatatwa eh.
Mm.
Pero yun, pinagsisihan ko rin yun nung kinagagalitan ng madalas ng asawa ko. Ba't tayo nagkaganon?
Mm.
O, pinagsisihan ko po yun. Eh, paano ka kung, ano, eh, nandoro na yun. Nagkaanak kami. Kaya ano, inaamin ko, galit sila sa akin.
Mm.
Kaya nga ako, kung minsan, naisip ko, gusto ko na rin lumayo rito.
Mm.
Eh, siyempre, hanggang nagkikita kami, hindi man siya makatingin ng diretso sa akin, si Karen.
Mm.
Kaya ano, nakakaramdam din naman akong galit sila sa akin.
Alam niyo po ba, nung nabuksan niya po yung parang sumabog na sa dibdib niya yung nasabi niya sa akin.
Hmm.
Kaya ako po pinagsisikapan, ginagawa ko lahat ng makakaya ko para balang araw, kahit papaano, pag kaya ko na, makaalis po kami dito.
<clears throat>
Kasi nandito lang po sa, yun nga, kayo, yung papa po niya, parang, alam niyo yung ano, yung naidulot po na sakit, 17 years niyang dinamdam yung sakit.
Hmm.
Yung bigat, yung takot, nandun po lahat eh. Parang wala ho siyang kakampi dito. Tapos ganun.
Hindi, okay naman po kami nung kwan eh.
Mm.
Dito lang mga bandang huli na ito eh, nung ano eh. Nag-uusap kami niya, sumasakay pa sa akin yan.
Mm.
Wala naman kami problema na ano, tungkol-tungkol sa ganun. Dito lang bandang huli na ito.
Kailan po?
Mga ano lang siguro, mga ilang buwan lang.
Ilang buwan lang.
Mm.
Bakit po kaya?
Pagka nakita ko yan, sinasakay ko pa eh.
Mm.
Eh, ikaw mo nga siguro, merong mga nag-ano, ganun lang yun.
Narinig na po yung katotohanan talaga na nangyari po talaga sa inyo.
Oh, ganun lang.
Tapos narinig ko rin po yung Gumagawa rin ho pala kayong paraan para mahanap yung anak niyo.
Yung anak ko ron, kahit anong oras pwede kong makita eh. Kaya lang, hindi ko lalapitan ganyang harapan.
Hmm.
Kumbaga sa ano, para makita ko, tatanungin ko lang.
Nakita niya na po?
Hindi ko pa nakikita, pero kahit anong oras, baka makita ko. Kung sakasakali lang.
Ah.
Dahil kasi merong nagsasabi sa akin, yun na yung anak mo, nandun na yun, nandun. Isang kaibigan ko.
Hmm.
Yun ang sinasabi.
Oo.
Sabi raw niya, yung tatay mo, nandun sa lapnik. Tatawa-tawa raw yung bata.
Hmm.
Eh, di kung sakasakali, makikita ko. Pwede ko siyang isama na yung kapatid mo, o yung anak mo, sasabihin ko kay Marlene.
Hmm.
O, kahit malayo lang. Kaya lang, pagka sinugod nila, magkakaproblema ron, di ba?
Oo.
Magagalit sa amin lagi.
Nung nangyari ho yun, mabalik po ako tay, nung nangyari po yun nalaman na paano po nalaman ng asawa niyo na nagalaw na siya?
Nung ano na, nung buntis na, hindi naman niya agad pinagtapat na kasi gusto rin niya.
Ah.
Gusto rin niya.
Ah.
Kaya kami nag-ano, hindi.
Sabi daw po niya naglaban, nag-ano siya, ba't parang gano'n.
Hindi. Gusto rin niya.
Hmm.
Dahil kasi, kaya siya parang bulos ang isip nun. Ang nauna sa kanya, yung pinsan niya. Tapos sumunod tatay niya. Di ba niyo alam yun?
Sinabi po sa'kin.
Oo, yun. Yun.
Kaya dun po sumiklab yung ano.
Dahil kasi ang trabaho niyan, yung daw biyanan ko pagka naglilimas, yun naman pinsan niya ang umaano sa kanya.
Hmm.
Ang sabi raw, pagka nagsumbong, papatayin sila.
Hmm.
Eh sa amin, walang namagitan gano'n. Basta kami, kung ang nangyari sa amin, parang nagligawan pa kami. Hindi ko naman siya pinilit.
Ah, so
Hindi ko siya pinilit. Kaya, hindi naman siguro.
parang paano po yung ligawan?
Eh, alam mo kaki, gusto ba ako?
Hmm.
Maghalikan tayo, sabi niya. Uy, ikaw naman ay kakuya.
Hmm.
Hindi, siyempre, kunwari, tinabanan ko sa kamay.
Hmm.
Hindi naman siya pumalag.
Hmm.
Oh. Nung inaya ko sa gano'n, hindi naman din siya pumalag.
Yeah.
Kaya ano, <clears throat> inaamin ko rin pagkakasala ko sa kanya.
Hmm.
At ako kako, hindi ko kayang umasawa ng anak ko.
Hmm.
Ang kinatwiran ko sa asawa ko, di bale kung sakali ka ako't maanak ang kapatid mo, hindi ko na lang anak.
Yeah.
Eh, hindi ko kayang kainin talaga yung anak ko.
Yeah.
Nagtulong pa silang mag-amain.
Hmm.
Kaya hindi naman kasi ganong malaki pagkakasala ko sa kanya. Hindi naman ako, hindi ko siya pinuwersang nanlaban sa akin ang uso, nanlaban, hindi.
Hmm.
Talagang, ala, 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 ala.
Wala akong sapilitan na ano, hinatak niyo o ano?
Ala, ang sabi pa nga niya, masarap pala eka pa niyang gano'n.
Hmm. Hmm.
Eh, kalakasan ko pa kasi noon. Inaamin ko sa inyo, kalakasan ko pa noon.
Hmm.
Kaya kung ano may pagkakasala ko sila, inaamin ko rin.
Oo.
Inaamin ko rin. Sabi ko gano'n. Sabi ko sa asawa ko, tuwing mag-uusap kami nung buhat nung mabuksan yan.
Hmm.
Kung pakukulong ako, di pakukulong ako.
Hmm.
Magpapakulong ako sa kasalanan ko.
Hmm.
Pero ako, tandaan nyo, oras makulong ako, baka kinabukasan, patay ako sa ano. Dahil kasi, oras na kinanti ako, ala na.
Oo. Hmm.
Matutuluyan ako sa nararamdaman ko sa katawan. Alam mo ba yung katawan ko? Mula ulo hanggang dito sa balakang, napakasakit. Saka may almoranas pa akong ganyan kalaki.
Oo.
Oh.
Oo.
Tintatay ko, hirap na hirap ako, pinapasok ko lang yun.
Hmm.
Minsan magbubuhos ako sa CR. Kapag ganyan ako, pinupulikat yung mga ganito ko.
Oo.
Dito sa mga ganito, ito pinupulikat na ito.
Oo.
Kaya sabi ko nga sa pamilya ko, kung ano man ang mangyari sa akin sa lansangan, tanggapin nyo.
Hmm.
Talaga kako hanggang doon na lang eh. Hindi naman ako po pwedeng maghinto sa pamasada kahit konti. Ano.
Hmm.
Kaya nga, hindi ba naibida ko pa sa'yo kanina? Kahapon namasada ako, kinita ko 80.
Hmm.
May saya akong 30. Makapilapil. Dumiretso ako kay Mayor, nanghingi akong pambiling gamot.
Hmm.
Yun, inaamin ko sa inyo yun. Mahirap ding mamasada.
Oo.
Puyat.
Unang pagkikita ho namin ni tatay, wala pa ho akong alam, zero po yung ano ko. Sabi ni tatay sa akin, may request ako sa'yo, Ram, TechRam.
Oo.
Ano pong tawag niyo sa akin nun? Tay, nung ano, nung nakita niyo ako doon?
Ako po kako may request sa inyo.
Hmm.
Kung pwede lang po sana kako kahit isang second hand lang na motor.
Na may sidecar kaTechRam.
Sabi ko gano'n, dahil kasi kako ako, ay nakita niyo yung motor ko, yun.
Hmm.
Hindi ko pa naman sarili yun.
Yeah.
Yung katulad na sidecar, yung bulok na yun, huhulugan ko pa rin sa itaas.
Hmm. Sabi ko nga kanina walang camera, nag-usap kami. Tay, may request kayo sa akin, parang ang sama ng loob ko sa inyo, parang hindi ko mabibigay yung request niyo.
So,
Sabi ko gano'n. Dahil nga nalaman ko.
yun sa nangyari. Oh.
Oh, gaano niyo pinagsisisihan yung nangyari?
Ay, mapakatagal ko ng pinagsisihan niya. Dahil kasi kung minsan hindi ako makatulog na ano.
Hmm.
Binubuliglig din ako ng asawa ko.
Hmm.
Bakit tayo gano'n sa kapatid ko pa? Eh, siyempre ako, nagkagustuhan kami. Sabi ko gano'n. Oo, nagligawan din kami niyan eh.
Hmm. Alam po nung asawa niyong gano'n, parang nagligawan kayo?
Hindi niya alam. Dahil kasi nung araw, nung nanganak yung asawa ko sa San Miguel, nagtira sa amin yan.
Hmm. Hmm.
Ngayon, parang ano, naglalaba-laba. Kahit yung biyanan ko, nagtitira sa amin yan.
Hmm. Oo.
Nagtitira yan.
<sighs>
Kaya ako, talagang nalalaman ng Panginoon Diyos kahit ako yung masamang taong gano'n, eh, pinagsisihan ko rin nangyari.
Hmm. Sa tingin niyo tay, ba't kaya nangyayari sa atin yung mga gano'n?
Yung mga gano'n.
Yung gano'ng ano, kasi may asawa kayo. Ano bang may kulang ba? Saan ba may kulang? Anong
Nasa sa ano rin kasi ito yun, eh, yung ano, kung minsan yung babae nagpapakita ng motibo. Parang gusto niya.
Hmm. So sa tingin niyo si nanay nagpapakita ng
Parang gusto kang akitin niya, oo. Oo, hindi naman kami magkaabot ng gano'n na ano, biniro-biro ko lang, eh, siyempre nagpakita na rin siya ng motibo.
Pero sabi niyo nga parang linigawan niyo siya.
Mm.
Siguro yun yung sa tingin niyo, paano ba yung ano nun?
Mm.
Nanggaling ho sa inyo yung ano, eh, parang kasalanan niyo din.
Kasalanan ko, niligawan ko, eh.
Oo. Oo.
Kasalanan ko, pero umibig din siya.
Hmm. Kasi nga pero alam niyong mali.
Umibig siya. Alam ko mali, kaya lang, eh, hindi ko na rin napigil dahil kasi nga may gusto na rin siya sa'kin. May gusto siya.
Hmm. Nangyayari ho yun 'pag lasing ho kayo kahit
Hindi ako umiinom, hindi ako lasing. Hindi ako lasing nung nag-abot kami niyan.
Ah. Nung mga liniligawan niyo siya yung gano'n.
Mm. Hindi ako manginginom. Ako kasi ang trabaho ko pagka ako'y gusto kong uminom, tatagay lang ako ng mga dalawang tagay, tatlong tagay, gano'n.
Hmm. Oo.
May pa. <unintelligible>